Hello mga palangga at mga ka-O F W. Ngayon ay panibagong araw at panibagong gala. Dahil kagabi, tinanong ako ng aking amo kung gusto ko raw sumama sa kanilang galaan. At ito ngayon, sumama ako at nandito na kami ngayon sa sasakyan. Kasama ko ang isang kabayan na uh, yaya ng, aki, ng batang aming binabantayan, of course. At habang papunta pala kami doon ay napansin ng nanay ng bata na tulog na yung kanyang anak dahil yung kanyang anak ay umupo sa tabi niya at hindi niya napansin na nakatulog na pala yung kanyang anak, o diba? At habang papunta pala kami doon ay hindi pala lahat ng mga amo, lalong-lalo na dito sa Kuwait, ang may ano, may chance na lumabas kasama ang mga amo. Dahil naalala ko nung unang taon ko dito sa Kuwait, yung sa unang amo ko, hindi kami pwedeng lumabas kahit magtapon ng basura ay hindi kami pwedeng magtagal. Magtapon kami ng basura kasama pa namin ang aming mga amo or ang aming among lalaki. Ganyan. At hindi lahat ng mga O F W dito sa Kuwait ay may day off. At ito na nga, nandito na kami sa harapan kung saan tayo gagala. At tulog pa dyan yung aming alagang bata. Nagwari yung kanyang nanay dahil tulog pa nga siya. At ito na, tapos nakagising na yung alaga naming bata dito at papunta na kami.
Ito yung sa labas ng Winter Wonderland. Andito na tayo.
Here we are! Welcome to Winter Wonderland, Kuwait!
Nang dahil sa kanya, nakapunta ako dito ngayon. Pahamak siya, hindi ko alam kung anong ipapagawa niya doon sa akin mamaya sa loob.
Nasa loob na pala tayo nito. Pero bago kami pumasok sa loob, alam naman natin tayong mga Pilipino ay mahilig sa picture.
Maganda.
Kaya sabi namin sa aming kasamang Mama Kibir ay gusto naming magpa-picture doon sa labas na may nakasulat na Winter Wonderland. O di ba may ebidensya? Gawing pang-ebidensya.
At habang naglalakad-lakad kami dito ay may gustong sakyan na sana yung aming alagang bata. Kaya lang, pagdating doon sa pilahan, umayaw siya, umiyak. Kaya sabi ng nanay niya, o sige, maghanap na lang tayo ng ibang pwedeng nating masakyan. At yan na nga ang nahanap nila na sakyan nila. Ngayon ay nandyan yung mga, yung aming amo at ang alaga naming bata sumakay. At habang naghintay kami na matapos ang kanilang rides, ay nag-usap-usap kami ng kasama ko dito. Sabi ko sa kanya, parang ano lang ito, parang Pilipinas din. Na ang, ang, ang Pilipinas ay mayroon din ganito, kaya lang, ang tawag naman sa Pilipinas ay Enchanted Kingdom. O yan na, dyan yung bata at ang amo namin ang nag-ride. O, hanggang mata lang tayo nito kasi nga takot tayo sa heights. Pero mamaya siguro susubukan natin kung makaya nating sakyan ang mga rides na yan. Kasi nga sabi ng nanay ng bata, may isa sa amin na kailangang sumama sa bata dahil hindi sa lahat ng pagkakataon sa rides ay siya yung kasama. Kaya ako, dahil takot sa ride, pipilitin nating makasakay kasama ang bata. Ayan ang kasama ko. O, diba? Maganda sa mata at ito nang itong rides naman ito ay sumakay yung bata kasama ang kaniyang nanay. At habang naghihintay na matapos sila, ito naman yung ating ganap dito sa baba. Binibidyuhan ko yung bawat ikot. Dahil nasa taas sila, yung baba lang ang ating videohan. At pagkatapos ng rides nila ay nag-ikot-ikot na naman kami. At ito na nga, parang da, ito ang dalawang security guard. O diba? O F W lang ang makaka-relate nito kung saan yung mga amo ay doon din. At tingnan niyo yung rides na ito. Nakakatakot pero marami ding sumasakay dyan. Ayan na. At hindi namin alam kung sa anong ride na naman ang sasakyan ng amo, mga amo namin. O diba? Ang dami at ang ganda lang sa matang pakitingnan dahil maraming sumasakay na mga tao at marami kang maririnig na mga sigaw ng mga tao din. Of course, dito naman pala ay naglaro yung alaga namin. At pagkatapos niyan ay umuwi na yung nanay ng bata. Kaya sinabihan niya kami or ako na tawagan ko raw yung mga tita ng bata para doon kami sa kanila sasama. At yan na nga, habang nag-iikot-ikot na naman yung aming alaga at ang mga tita ay May dala-dala kaming prize dahil sa naglaro ang bata at may prize siyang nakuha. Yung isang kasama ko, tingnan niyo yung prize na nakuha, kaliit-liit. At ang akin naman ay medium size. Dahil yung kanya ay maliit dahil binigyan ng ang bata ng medium size na prize. Ayaw ng bata, gusto niya maliit lang. <laughs> O, diba? Ayan na nga. At habang nakaupo naman dito ay napansin ko itong, hindi ko alam kung anong tawag dito, roller coaster man yata to. May na may mga sumakay. O, tingnan niyo, paikot-ikot sila dyan, o. At habang naikot-ikot sila dyan ay grabe din yung kanilang mga sigaw. Yung tipong kahit nanonood ka lang ay matatakot ka din. Dito naman na rides ay suma-, sumakay yung isang amo namin or yung isang tita ng aming alagang bata. Pero bago niyan, sinabihan niya kami na kung gusto ba daw namin sumakay dyan. Sabi ko ayaw ko kasi takot ako sa heights. Bumalik na naman tayo dito, o, di ba? Paakyat ay dahan-dahan lang. Pero mamaya-maya, pag nasa tuktok na ay sobrang lakas at lalong-lalo na pag umikot dyan mamaya sa bilog na yan. Titingnan, tingnan niyo ah. Parang wala.
Parang caterpillar lang oh. There. Kailangan namin hanapin tong ano, and ang ano nito. Here, here! Ay, hindi. Here! Ay, hindi! Here!
I know, it's not here. It's not here. Here. Ay. Here. Where go? Ah. We are near to the exit. I know. No, this is not exit. No. <laughs> No exit.
Shada!
<laughs> Go, go, go. Ay, ay, ay. It's not exit. Yala, yala. Exit is already here. Oh. Exit. Sa hanap-hanap namin ng K D D, dito lang pala sa entrance ng K D D. Kumain ng ice cream dito sa ano. Ay, tatlo. Wala pa pala? Hanggang dito na lang ang aking gala for today. Thank you for watching.